Si Propeta Adam alayhi salam ay ang ama ng lahat ng mga tao. Pinili siya ng Allah subhanahu wa ta'ala na maging ama ng sangkatauhan. Nilikha ng Allah subhanahu wa ta'ala si Propeta Adam alayhi salam sa pamamagitan ng kanyang mga kamay. Ang Allah subhanahu wa ta'ala ay nagsabi sa mga anghel na siya ay nagbabalak na magtayo ng isang khalifa sa mundo. Ang khalifa ay isang tao na sinusundan ng iba. Naunawaan nila kaagad na hindi si Propeta Adam alayhi salam lamang ang mabubuhay sa mundo. Ngunit sa halip, ito ay mahabang kawing ng sangkatauhan. Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala,
وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً قَالُوا أَتَجْعَلُ فِيهَا مَن يُفْسِدُ فِيهَا وَيَسْفِكُ الدِّمَاءَ وَنَحْنُ نُسَبِّحُ بِحَمْدِكَ وَنُقَدِّسُ لَكَ قَالَ إِنِّي أَعْلَمُ مَا لَا تَعْلَمُونَ.
ang tanong ng mga anghel ay hindi upang kwestiyonin ang karunungan ng Allah subhanahu wa ta'ala o bunga ng inggit o puot sa mga tao. Nais lamang nilang maunawaan ang layunin ng paglikha kay Adam alayhi salam. Ang tugon ng Allah subhanahu wa ta'ala ay nagsasabi sa atin na sa kanyang ganap na kaalaman, batid niya ang mga bagay tungkol kay Adam alayhi salam na hindi nalalaman ng mga anghel. Pero bago tayo magpatuloy, huwag mong kalimutang mag-like at mag-subscribe at i-click mo na din ang notification bell para lagi kang updated sa mga bago nating mga videos tulad nito. Ang Quran ay nagsasalaysay na tinuruan ng Allah subhanahu wa ta'ala si Adam alayhi salam ng mga pangalan ng lahat ng mga nilikhang bagay na hindi alam ng mga anghel. Binigyan diin ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kanila na ang kanilang kaalaman ay limitado at ang alam lamang nila ay kung ano ang itinuro sa kanila. Nang matalo ni Adam alayhi salam ang mga anghel sa paligsaan ng kaalaman, nakuha nila ang kanilang paggalang. Nilikha si Propeta Adam alayhi salam sa araw ng Biyernes. Ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay nagsabi, katotohanan kabilang sa mainam na araw ay ang Biyernes.
Sa araw na ito, si Adam alayhi salam ay nilikha at sa araw ding ito ay siya ay namatay. Ganon din sa araw na ito, hihipan ang trumpeta at sa pagkabigla mamamatay ang lahat. Pinaalis si Adam alayhi salam sa paraiso at ibinaba sa lupa sa araw ng Biyernes. Ito ang tanda ng pagsisimula ng pananagutan para sa sangkatauhan. Ang kasalanan ni Adam alayhi salam ay pinatawad sa araw ng Biyernes. Mula noon, siya at ang kanyang mga inapo ay magsisimula ng kanilang buhay na may malinis na talaan na pupunuan nila ng kanilang mga gawa, mabuti man o masama. Matapos dalangin si Adam alayhi salam, nilikha ng Allah subhanahu wa ta'ala ang kanyang asawa na si Hawa. Mula sa kanila, ang Allah subhanahu wa ta'ala ay nagkaloob ng mga tao. Si Hawa ay nilikha mula sa tadyang ni Adam alayhi salam. Ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay nagsabi, "Pangalagaan mo ang kababaihan sapagkat ang unang babae na nilikha ay mula sa baluktot na tadyang ni Adam alayhi salam, at ang pinakabaluktot na parte ng tadyang ay ang bandang itaas. Kapag pinilit mong ituwid ito, mababali ito sa pagtutuwid sa kanya, mababali ito at kung iyong iiwan ito, mananatili itong baluktot. Kaya't pangalagaan ang kababaihan." Matapos bigyan ng buhay si Adam alayhi salam, ipinag-utos ng Allah subhanahu wa ta'ala sa mga anghel na magpatirapa sa kanya. Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala,
وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ أَبَى وَاسْتَكْبَرَ وَكَانَ مِنَ الْكَافِرِينَ.
ang pagpapatirapa nila kay Adam alayhi salam ay tanda lamang ng respeto sa kanya. Ang mga anghel ay agarang nagpatirapa, subalit si Iblis ay hindi tumalima. Ang kanyang unang kasalanan ay ang hindi pagsunod sa utos ng Allah subhanahu wa ta'ala. Si Iblis ay hindi anghel, siya ay isang jin. Binigyan siya ng Allah subhanahu wa ta'ala ng pagkakataon magsisi. Gayunpaman, si Iblis ay lalong sumuway at nag-imagsik. Upang bigyang katuwiran ang kanyang pagmamataas, si Satanas ay nagsabi na mas nakakahigit siya kay Adam alayhi salam sapagkat ang apoy ay higit na mainam kaysa sa luwad o lupa. Batid ni Iblis na siya ay mapaparusahan sa kanyang hindi pagsunod. Ngunit siya ay humiling na iantala ang kanyang kaparusahan hanggang sa araw ng paghuhukom.
Pinagbigyan ng Allah subhanahu wa ta'ala ang kanyang kahilingan. Inihayag ni Iblis ang kanyang masamang balak na iligaw ang sangkatauhan. Ang karunungan ng Allah subhanahu wa ta'ala ay naguutos na si Iblis ay maging instrumento bilang pagsubok sa sangkatauhan at siya ay binigyan ng pambihirang kapangyarihan sa mga tao. Subalit, ang kanyang limitasyon ay hindi niya magagapi ang mga totoong alipin ng Allah subhanahu wa ta'ala. Pinahintulutan ng Allah subhanahu wa ta'ala si Iblis na ipagpatuloy ang kanyang balak. Kapag matapos na niya ang kanyang masamang pakana, siya ay mananahan sa impyerno kasama ng kanyang mga kampon mula sa jin at mga tao. Hinayaan ng Allah subhanahu wa ta'ala si Adam alayhi salam at Hawa na manirahan sa paraiso, ang pinakamainam na tirahan. Pinahintulutan niya sila na mag- magtamasa ng walang batid na kasaganahan doon. Gayunpaman, pinagbawalan sila ng Allah subhanahu wa ta'ala na kumain ng isang partikular na prutas. Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala,
وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين.
Di naglaon, pagkatapos na si Adam alayhi salam at Hawa ay nagsimulang manirahan sa paraiso, pinakawalan ni Satanas ang kanyang mapanuksong panlilinlang sa kanila. Si Adam alayhi salam at Hawa ay dinaig ang pagnanasa at nahulog sa patibong ni Satanas at kumain mula sa ipinagbabawal na puno. Matapos nilang gawin iyon, ang kanilang pribadong bahagi ng katawan ay nalantad, sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala.
فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه. وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين.
Unang tinukso ni Satanas si Hawa at pagkatapos ay hinikayat niya si Adam alayhi salam na kumain mula sa ipinagbabawal na puno, ayon sa mga ulat ni Bukhari at Muslim. Pagkatapos akitin ni Satanas ang mag-asawa na suwayin ang Allah subhanahu wa ta'ala, sila ay pinalayas sa paraiso upang mamuhay sa mundo na susundan ng kamatayan at muling pagkabuhay.
Nang mapagtanto ni Adam alayhi salam at Hawa ang labis nilang pagkakasala, pinagsisihan nila ito at humingi ng tawad sa Allah subhanahu wa ta'ala. Tinanggap ng Allah subhanahu wa ta'ala ang kanilang paghingi ng kapatawaran at sinabi sa kanila na ang mga tao ay kailangan mananalagi sa mundo. Tanging ang gumagawa ng kabutihan ang siyang papapasukin sa paraiso. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.